Yan, hagis! Sabi ko sa'yo. Ay, saan mo hinagis? Sa ibabaw man! Hila! Hila, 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 hila! Ano mo naman kasi? <laughs> Ayan! Yan oh.
Po, magandang araw. Ating set up po ito. Magdadagdag tayo ng ano, huli. Kami po ni Dudoy.
Yan yung ating isda oh. Palangoy-langoy dun oh. Ayan, padagdagan na po natin kay PEPOY dun.
Karagta.
Marami po.
Karagdagan po.
Dito ka po yo, sa ibabaw.
Oo.
Sa damuhan.
Para hindi mabulabog.
O, takbuhin mo. Tapos yun, oh, hagisan mo yun. Para, nakita mo yun? Yan, nagkakagulo sila.
Oo, yan, yan. Nasa bungad na yan.
Oh, yun, yun, yun.
Ayun.
Huwag ka dito dumaan sa kabila. Dito ka sa, sa damuhan sa taas. Yan.
Para hindi siya makalusaw.
Gandahan mo. Sunsun mo yung lambat. Ganunin mo muna kung walang pagsabit. Hindi, yung ganun, yung nakatayo lambat. Wala sabit dyan. Yan, ganyan mo muna. Pagpag mo para yan, sunod-sunod sila. Yan. Para sure talaga. Yan, bago mo itupi. Oh, ayos yan. Good. Yan, mahirap yan. Kita mo na yung isda. Baka mamaya, <laughs> pag ano ay pipit, wala.
<laughs> Napipit.
Yan.
Wala. Huli.
Sayang ang takbo mo doon. Damihan mo yung sampa sa babalikat. Yan. Sayang kasi pagpipit yung kwan eh. Hagis eh. Ayun oh, dami talaga nila. Ma-experience mo man lang maghila ng puno. Hmm, dito sa kaliwa, yan. Huwag sila bulabugin. Pag alam mong gumalaw na sila, kaya hilata pa nga sila eh.
Hmm.
Yan. Yan mga kadudoy, dami talaga isda doon. Oh. Yan, yun, yun, yun. Yan. Hindi, dyan ka sa ibabaw daan. Yan. Yan, wala silang kaalam-alam. Babanatan na sila ni PEPOY. Takbuhin mo na! Yan, hagis! Sabi ko sa'yo. Ay, saan mo hinagis? Sa ibabaw man!
Puta!
Hila! Hila, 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 hila! Ano mo naman kasi? <laughs> Ayan! Hila, hila! May huli sana.
Ang dami, putik.
Ay, hilahin mo na! Bilisan mo si Tapulit! Wala kang huli. Ayan, ulitin mo. Pagpag mo na yan sila, ilan lang yan? Ay, sinagis mo naman sa lupa! <laughs> Layo na takbo.
Wala na.
Ye!
Pagkakataon na eh.
Kataon na, sobrang dami nila niyan. Ye, sit up.
Ito.
Hala, mga kadudoy, sa lupa, inagis ni PEPOY, sayang. Layo niya pa kasi, andito pa siya, oh. Dapat mga dyan siya, oh. Di umabot.
Umabot.
Dami talaga pala. Pahila-hilata <laughs> yung mga tilapia.
Aray ko, nanlambot ako sa ano.
<laughs> Agulat eh. Eh, sit up.
Nanlambot ako sa ginawa ko eh. Putik na yan.
Andun lang sila, andun lang. Lakasan mo lang, andun lang sila sa gitna. Hindi yan dyan naalis. Hindi man na ano yung tubig eh. Sa lupa man eh. <laughs>
<laughs>
Wala yan, wala yan. Doon, doon, doon. Sa isang pampang. Gi. Yan, yan. Hagis ka doon, doon sa gitna. Gitnaan mo dyan po. Yan, yan, yan. Yan, gitna mo doon, doon. Huwag yan sa gilid ha. Walang isda dyan. Doon sa gitna. Yan! Kahit ganyan lang sana kanina. Andun na yung isda. Oh, kakaripas doon oh.
Ay, nako. Sayang.
Sayang, ang dami.
Ang dami pa naman nun. Dito eh, sa lupa ang ano.
Ay, sus. <laughs> Wala, sablay.
Wala, sablay.
Ay, sa makitang fisherman sa lupa naghahagis.
Ang hina tuloy ako dito sa na ginawa kong yun. Oh.
Excited ako makahila ng marami sa lupa mabumagsak. Wala na.
Wala na, nakatakbo na. Ganun sanang ano eh.
Oh, ganun. Kahit ganun lang. Basta sa tubig lahat, puno yun.
Kumaripas sila doon. Wala. Sayang.
Wala na natira? Wala na.
Wala, nakakaripas. Ang dami nun.
Dami nila talaga. O, wala ka nang huli tuloy.
Ano?
<laughs> Bibi. <laughs> Ayan, oh, medyo pa gitna ka dyan. Dito, hagis ka ulit. Tara, dito ka muna. <laughs> Tawa ako eh sa lupa. <laughs> Sa sayang talaga. Eh, huwag ka mawala ng pag-asa. Sit up lang. Hagis-hagis andun banda. Ayun, marami yan sila dyan. Oh. Marami yan nakalublob dyan. Hindi mo yan umalis dyan. Dyan lang yan, nakadapa. Yan, tawid tayo konti dyan. Oh. Tapos, tama yung bahay nila. Oh, lalim oh.
Hmm. Andito na sila eh.
Andito na. Sakluban mo na lang. Problema, wala. Hanggang dito sa taas talaga ang lambat. Nasa lupa.
Lupa eh. Sayang.
Pero kung dyan yon, sumambulat dyan, oh. Ah, wala.
Oo.
Kulong lahat yon. Ubus yun. Ayos lang yan. Ya, talagang aralin mo talaga yung kwan. Yung buwilo mo kung saan mo papatama. Isa pa yan sa kailangan. Yung pat- pinapatamaan mo ba?
Ang Ah.
Kasi minsan doon mo sana eh, kwan, iba eh. Ibang bagsak.
Hmm.
Ibang napupuntahan yan. Okay lang yan. Pinagdaanan ko man yan. <laughs> Okay, dito, dandaan ka doon mo, ibagsak mo doon, marami yan sila doon. Habulin na lang natin sa gitna. Nalubog lang yan, pero mababaw lang yan. Putikan lang naman talaga yan dito. Pero bumaha na eh.
Hmm.
Baka umayos naman ba? Dati putikan talaga yan. Nalubog na kami dito eh. Dandahan ka lang kasi nalubog yan talaga dati.
Parang sinkhole to.
Hmm, hindi yan. Bahay yan, kapya yan. Hindi, dandahan. Ang tigas na nga ngayon eh. Dati, lambot to dito. Hindi pa.
Wala na po, doon na sila sa gitna banda. Doon na yun, oh. Ang dami nila yan dyan, sigurado.
Hmm.
Sige, dandan lang tayo hanggat kaya natin. Sige. Ganun lang talaga dito yan, nalubog-lubog lang yan. Babaw lang yan. Buti ngayon, matigas na eh. Sige pa, hanggang kaya pa natin. Para makahabol-habol ka sa gitna. Diyan sila yan eh.
Paripas sila eh.
Hmm, dyan lang yan. Dandaan lang. Sige. Ay, grabe yung tampisaw isda doon oh. Gilid. Dami yan doon, sigurado. Sige, dito yan, dito lang. Diyan yan. Pag medyo malalim na, hagisan mo, meron yan sa gitna. Dandaan tayo. Dandaan lang. Hanggat kaya mo pa. Sige, kaya pa? Malalim na yata. Sige. Balibag mo doon sa pinakamalayo. Lakasan mo.
Kaya ganyan tayo.
Yan, buhay, hanap pa ng buwelo mo. Yan. Sige. Yan, dapat ganyan man lang. May lakas man pala. Hmm, pababain mo lang. Huli yan, may huli yan dyan, may isda yan dyan.
Sayang.
Di na ilapit-lapit eh. Ang lapit pa ng hagis. Ay, boy, buka yung bag, boy. Bakit kaya?
Ay!
Baka may nahulog tayong kwan dyan.
Ano naman yung ating gamit?
Hmm. Yan. Hila. Sana may pumasok pa dyan.
Meron man?
Meron? Yan, layo ang tapon mo eh. Isda yun. Yan oh. Oh, di ba? Huli ka pa nga. Oh, mas marami pa nga. Oh. Basta bilog at malayo. Oh, di ba? Oh, isda man.
Ah. Hmm.
Hmm, may pandagdag na tayo doon.
Okay na.
Oh, may bangus pa. Hindi, tilapia rin pala.
Kapia. Okay tayo.
Doon, madamuhan na lang.
Maraming putik dito.
Oh, ganun talaga putik dyan. Lubog-lubog talaga. Ang daming putik dyan. Dati pa ganito talaga dito yan. Buti nga ngayon, tumigas na eh.
Hmm.
Dati nagugulat ako hanggang tuhod talaga.
Lubog. Lubog talaga.
Hmm, lubog ka talaga. Sabi ni ma'am, quicksand daw to eh.
Ha?
Tawag, quicksand.
Utang.
Hmm. Hmm. Yan.
Bigla.
Maputik dito. Maputik yan. Pag nabasa ng lambat yan, putik yan. Yan, dyan ka. Sa damuhan, tungtong mo dyan. Dito po, pwede na siguro dito. Ilan na lang naman yan. Yan. Dito nga harap para hindi makita mo. Yun, sige. Yan, ay, ganyan mo yan. Para makita yung artista.
Ano tatanggalin?
Wala, sablay.
Sablay.
Minsan lang sana makahila ng puno eh.
Sablay pa yung hinagisan.
Pero nangalahati man. Nangalahati man sa lupa at sa tubig yung lambat. <laughs>
<laughs> Ang layo pa.
Woo! Ay, sa lupa talaga eh. Wala talaga. Ay ko, patay na. Sa lupa at tumama.
Hmm.
<laughs>
Ano yun?
Sa lupa.
Nangyari.
Ganda nun, boy. Butang, lagyan ko, lagyan na ng sound effects yun. Alam mo yung parang naging over sa laro. Toink.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Na, oh, naka-slow mo no.
Parang kang na, na game over. Oo.
Pagbagsak lang ng bat. Toink.
<laughs> Game over.
Ayop na yung hagis na yun. Wala silang kalam-alam eh.
Wala. Ano eh.
Kakagalaw lang nila, sakto lang sana.
Saktong-sakto lang sana yung anong yun.
Bago pa sila gumalaw eh, talagang pang, ihagis na lang din talaga.
Naka ano na.
Wala eh, sa lupa eh. Toink! Sabi ng gano'n, hala. Ubos ang tilapia kaalis.
<laughs> Karipas pa ba eh.
Anong isda yan, boy?
Parang iba eh.
Ah, kwan. Parang yun yung lumalaking hinuhuli namin. Yun nga. Tagukgok ba yan?
Parang tagot dito.
Oo, iba siya, tagukgok nga. Hmm. <laughs> Ang katuwa eh, sa lupa eh. Naku, pag...
Ganda sanang hilahin ano.
Oo, ang dami ba naman?
Hmm.
Ay, bawi ka na lang next time. Naman talaga.
Bawi na lang tayo.
Hindi nga, eh, kaya nga sinasabi, hindi sa uh, lahat ng araw ay Pasko.
Yun.
Ayan o. Hmm, si Kuha ka na lang ilang piraso mataba.
Eh,
Balik mo na lang iba. May isda naman tayo doon.
ano na oh.
Pa- payat naman yung iba.
Payat. Tatlo lang, pwede.
Hmm, ayan. Balik mo na lang yan.
Ayan.
Ayan po.
Bali, tatlo lang po ang ating dadagdag dito.
Ayan o.
At uh, okay na yun.
Okay.
Lupa man yung ating hagisan, hindi man yung isda.
<laughs> Lupa man.
Diba, papaalam na kami. Bye-bye.
Bye.